Ayun o. Working yan, boy. Ayun o. <laughs> Wow! Bal! Ngumiti ka naman, Bal. Ngumiti ka. Para sabihin nagtatrabaho ka, pre. Huh? <laughs> Maaga na pala, mga bro. Sarap ng tulog ko. Ano kaya magandang ulam? Nagki-crave kasi ako kahapon eh. Parang gusto kong magpaluto ng tinola kay Commander eh. Native. Native na manok. Paluto kaya tayo, no? Para pambawi sa puyat. Tara, let's go. Huh? Langya. Pag gusto ko magpaluto kay Commander, eh wala naman ako sa bahay. Good morning, guys. Meron nga pala akong pamimigay, guys, sa mga nakapollow sa akin dyan. May sticker na tayo, guys. So ayan guys ha. Sa mga hindi pa nakapollow dyan, baka naman pwede nyo akong i-follow, guys, para makabot kayo dun sa ating pa-sticker. Ito, papakita ko sa inyo. Kinabit ko na siya sa aking tumbler. Ito guys.
Huh?
So ayan guys ha, nakita nyo na yung aking sticker. Pinag-iisipan ko ba kung magma-mass produce na ako eh. Wala pa kasi akong budget eh para sa mass produce. Pero nakagawa na tayo ng sticker guys. Nakita nyo naman. Napaka-aesthetic guys, di ba? Simpleng simple lang yung pagkakagawa pero napaka-aesthetic. Aesthetic ba tawag doon?
Huh?
Limited edition lang yung sticker natin eh. Kasi wala pa tayong budget eh.